kalimutan ko, nanay na pala ako. Tanda-tanda ko na pala. Hindi na pala bagay sa akin yung mga aura kong ganito. Umaaura pa ako, tanda-tanda ko na pala. Hindi ko okay lang yan, mag iingot eh pa minsan-minsan. Kahit tanay na, diba? La! <laughs> Good morning, everyone! Happy New Year! Choo, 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 choo! Oh, bihis na, gising na, bangun na!